Ikadalawampu't apat na kabanata. Samantala, nang mapag-isip-isip ni Balaam na gusto ng Panginoon na pagpalain ang Israel, hindi na siya nangkulam katulad ng ginawa niya noong una. Sa halip, humarap siya sa disyerto at nakita niya ang mga Israelita na nagkakampo ayon sa kani-kanilang lahi. Pagkatapos, pinuspos siya ng Espiritu ng Diyos at sinabi niya, "Ako si Balaam na anak ni Beor, at may malinaw akong pangunawa. Narinig ko ang salita ng Diyos, at nakakita ako ng isang pangitain na mula sa makapangyarihang Diyos. Nagpatira pa ako at nagpahayag siya sa akin. Ito ang aking mensahe. Anong ganda ng mga toldang tinitirhan ng mga mamamayan ng Israel na mga lahi ni Jacob. Katulad ito ng mga nakalinyang palma o ng mga tanim sa tabi ng ilog. Katulad din ito ng puno ng aloe na itinanim ng Panginoon o ng mga puno ng sedro sa tabi ng tubig. Umaapaw ang mga tubig sa kanilang mga lalagyan at nagtatanim sila ng buto sa mga lupang sagana sa tubig. Ang kanilang hari ay magiging mas makapangyarihan kaysa kay Agag na hari ng Amalekita, at ang kanilang kaharian ay magiging tanyag. Inilabas sila ng Diyos sa Ehipto. Para sa kanila katulad siya ng isang malakas na toro. Lulupigin nila ang kanilang mga kaaway, tutuhugin sa tulis ng pana, at dudurugin ang kanilang mga buto. Katulad sila ng mga leon, na kapag nakatulog na ay wala nang mangangahas pang gumising sa kanila. Pagpapalain ang mga nagpapala sa kanila, at susumpain ang mga sumusumpa sa kanila. Dahil dito, matindi ang galit ni Balak kay Balaam. Isinuntok niya ang kanyang kamao sa kanyang palad at sinabi, "Ipinatawag kita para sumpain ang aking mga kaaway, pero binasbasan mo pa sila ng tatlong beses. Umuwi ka na lang. Nangako ako sa iyong babayaran kita ng malaking halaga, pero hindi pumayag ang Panginoon na matanggap mo ang bayad." Sumagot si Balaam kay Balak, "Hindi ba't sinabihan ko ang iyong mga mensahero na kahit ibigay mo pa sa akin ang iyong palasyong puno ng pilak at ginto, hindi ako makakagawa ng sarili kong kagustuhan, masama man ito o mabuti. Kung ano ang sinasabi ng Panginoon sa akin, iyon lang ang aking sasabihin. Uuwi ako ngayon din sa aking mga kababayan. Pero bago ako umalis, paaalalahanan muna kita kung ano ang gagawin ng mga Israelitang ito sa iyong mga mamamayan balang araw." Ang ikaapat na mensahe ni Balaam.
Pagkatapos sinabi ni Balaam ang mensaheng ito, "Ako si Balaam na anak ni Beor, at may malinaw akong pangunawa. Narinig ko ang salita ng kataas-taasang Diyos, at nakakita ako ng pangitain mula sa makapangyarihang Diyos. Nagpatira pa ako sa Kanya, at nagpahayag siya sa akin. Ito ang aking mensahe. May nakita ako sa aking pangitain na hindi pa nangyayari. Sa hinaharap, mamamahala ang isang hari sa Israel mula sa lahi ni Jacob. Ibabagsak niya ang mga Moabita at ang lahat ng lahi ni Set. Sasakupin niya ang Edom na kanyang kaaway, na tinatawag din na Seir. Habang tumatatag ang Israel, mamumuno ang isang pinuno sa Israel at ibabagsak niya ang mga natirang buhay sa lungsod ng Moab." Ang huling mensahe ni Balaam. Pagkatapos nakita ni Balaam sa kanyang pangitain ang mga Amalekita, at sinabi niya, "Ang Amalek noon ang nangunguna sa mga bansa, pero sa huli, babagsak ito." Pagkatapos nakita na naman ni Balaam sa kanyang pangitain ang mga Keneo, at sinabi niya, "Matatag ang inyong tinitirahan dahil nakapatong ito sa mga bato, pero babagsak kayo kapag binihag kayo ng Assyria." At sinabi pa ni Balaam ang mensaheng ito, "Kahabag-habag, sino ba ang mabubuhay kung gagawin ito ng Diyos? Darating ang mga barko mula sa Kitim at sasakupin nila ang mga mamamayan ng Assyria at ng Eber, pero babagsak din ang Kitim." Pagkatapos, umuwi si Balaam at ganoon din si Balak.